Aries, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player kung kumilos ay malaswa at ang mga salita at kulay pula sila ang pwedeng magbigay ng kamalasan. Taurus, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Huwag magbabalato sa hindi kasama. Gemini, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver dahil magdadala siya sa iyo ng kamalasan para matalo.
Cancer, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at sa player na laging mapagbiro ng kaberdehan, sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Leo, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Virgo, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Pulang kulay ang iyong iiwasan dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan.
Libra, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang
Swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang singkwenta y sais minuto pasado alas tres ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil mabibigyan ka ng kamalasan.
Scorpio, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Madaldal na player ang iiwasan at kulay gold dahil magagawa kang mabigyan ng ikakatalo. Sagittarius, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo.
Capricorn, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Aquarius, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Player na madalas magsalita ng kabastusan at kulay red pa ang iiwasan dahil sila magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Pisces, ang masiglang naglalaro dahil doon makakabuo ka ng oras na swerte para makapanalo, ay iwasan talaga ang mag-abot ng balato sa hindi kasama, para ang masiglang swerte ay hindi nila makuha para ang iyong panalo ay maging mas marami, para muli sa kinabukasan ay masayang makapaglalaro. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikakatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay gray dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at player na mahilig sa alak.